Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata sampu, talata isa hanggang labing dalawa at talata labing pito hanggang dalawampu. Sa Ebanghelyong ito ay isinugo ng ating Panginoong Hesukristo ang pitumput dalawang alagad. Siya ay isinugo niya sa mga pook at bayan ng dala-dalawa. Sa banal na kasulatan, upang maging kapanipaniwala ang isang testimonya, kinakailangan ng dalawang saksi. Kaya isinugo ng Panginoon ang mga alagad na dalawa-dalawa upang bigyang diin na totoo ang pagsaksi nila sa kaharian ng Diyos. Ang isa pang mahalagang bagay ay ang pagkakaroon ng komunidad. Sapagkat sinabi ni Hesukristo sa ibang bahagi ng Ebanghelyo na dalawa o tatlo ang nagkakatipon para sa Panginoon ay naroon siya sa gitna nila. Ang ibig sabihin, pinapatunayan ng mga alagad na ito na sila ay magkasama dahil nagiging laman at nagiging totoo sa buhay nila ang mga utos na ibinigay ng ating Panginoon. Mahalin ang Diyos at mahalin ang kapwa. Pagmamahal sa kapwa tulad ng pagmamahal ni Jesus sa atin. At pagkatapos noon, sinabi niya na isinusugo ko kayo katulad ng mga tupa sa gitna ng mababangis na asong gubat. At huwag kayong magdala ng kahit anuman ng lalagyan ng pera, lukbutan, sandalyas. At mahalaga ang sinabing ito ng ating Panginoon, sapagkat gusto niyang bigyang linaw na anumang ipapahayag ng mga alagad na ito ay hindi nanggaling sa kapangyarihan ng salapi sa kapangyarihan ng kaalaman ayon sa sanlibutan, o sa kanilang mga sariling lakas. Sila ay katulad ng mga tupa na walang kakayanang ipagtanggol ang kanilang sarili sa harap ng mababangis na hayop. Ngunit ang tanggulan ng mga tupa at ang tangi nilang pinagkukunan ng lakas ay ang pastol. Ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesukristo sa pagsusugong ito, na isinusugo silang parang mga tupa na walang dala-dala, hindi kayang ipagtanggol ang sarili, ngunit naroon sila buong tapang na nagpapahayag sapagkat kapiling nila ang pastol. Ang magtatanggol sa kanila ay ang pastol, at ang magbibigay ng kanilang mga pangangailangan ay ang pastol. Ang mga tupa kailanman ay hindi mabangis o sumisila ng kapwa hayop. Kaya ang mga tupa ay simbolo ng kapayapaan. Sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Ebanghelyong ito na sa tuwing darating ang mga alagad na ito sa isang lugar, ang kapayapaan na dala-dala nila mula sa ating Panginoong Hesukristo ay kailangan nilang ialay sa kanilang mga taong makakatagpo. Kaya sinasabi nila, maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito. Ang mga alagad na ito ay nakaranas ng totoong kapayapaan, sapagkat dumating ang Panginoong Hesukristo hindi upang akusahan, magparusa at magwasak sa mga makasalanan. Ang dala niya ay pag-ibig at kaligtasan. Ang Panginoong Hesukristo ang prinsipe ng kapayapaan ayon sa sinabi ni Propeta Isaias. Kaya nga naman ang dala-dala ng mga alagad na ito, katulad ng mga tupa, ay tanging kapayapaan. Pinapahayag nila ang kapayapaan ng pag-ibig na mula sa Panginoon. Isa pang bilin sa ebanghelyong ito ay kailangang manatili ng mga alagad sa lugar o sa tahanan na magpapatuloy sa kanila hanggang magampanan na nila ang misyon. Ito ay mahalaga para sa ating lahat, sapagkat sa panahong ito na napakaraming kalituhan ng tao, maraming sinisimulang gawain ngunit hindi naman natatapos, palipat-lipat ng lugar, palipat-lipat ng trabaho, papalit-palit na relasyon. Maraming gustong palitan ng tao kapag hindi niya na nagustuhan. Ang sinasabi ng Panginoon dito sa Ebanghelyong ito, na manatili kung saan tayo tinatawag ng Diyos. Maging maligaya kung ano ang ibinigay sa atin ng Diyos. Isang malaking tanda at isang malaking pagtuturo para sa atin lahat.
na upang hindi tayo malito at hindi tayo magpapalit-palit, hindi tayo magpalipat-lipat, isang bagay ang kailangan nating malaman: ano ang kalooban ng Diyos sa atin. At kapag nakita natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay, doon na magsisimula ang totoong kaligayahan, ang totoong kaganapan. Tayo ay makokontento at hindi na aagusin ng mga alon ng palagiang paghahanap. Sinabi rin ng ating Panginoon na kung ang mga alagad ay hindi tinanggap sa isang bayan, kailangan nilang ipagpag ang mga alikabok sa kanilang mga panyapak o sandalyas. Ang ibig sabihin nito na nais ng Diyos na pumasok sa buhay ng mga tao. Nais niyang pagharian sila. Ngunit kung ang mga tao ay tumatanggi sapagkat mayroon silang sariling kaharian, isa lamang ang ibig sabihin noon. Ayaw nilang tumayo sa lupa kung saan tumayo at itinayo, itinatag ang kaharian ng Diyos. Magkaibang lupa, magkaibang lugar ang tinatayuan. Lugar ng makamundong buhay at lugar ng makadiyos na buhay. Ang pagpapagpag ng alikabok ay para lamang sabihin na iniaalay at inihahandog sa inyo ang lupa ng kaharian ng Diyos, ng pagliligtas ng Diyos, ngunit ayaw niyong tanggapin. Ipinapagpag namin ang alikabok sa aming mga sandalya sapagkat magkaiba ang tinutuntungan nating lupa, magkaiba ang pundasyon ng ating buhay. At ang ebanghelyong ito ay nagpatuloy sa tagpo kung saan nagbalik na ang mga alagad at sila ay tuwang-tuwa sapagkat nakita nila na sumuko ang mga demonyo at ang masasamang espiritu. Ngunit sila ay sinabihan ni Hesukristo ng isang mahalagang bagay. Huwag kayong magalak dahil napasuko ninyo ang masasamang espiritu. Magalak kayo sapagkat nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Ang misyon na ginawa ng mga alagad ay pagbibigay at pag-aalay ng kanilang buhay sa Diyos. Isang buhay na walang makamundong kabayaran, walang salaping tinatanggap, at hindi mahalaga iyon sa mga alagad sapagkat, sapagkat para sa kanila, sila ay naniniwala na tumanggap kami ng walang bayad at magbibigay kami ng walang bayad.
Sa mga alagad, malinaw sa kanila na sila ay pumunta sa misyon sapagkat napakarami ang aanihin. Mga kaluluwa, mga nilalang na naghihintay ng kaligtasan mula sa Panginoon. At ibinigay nila ang kanilang mga buhay bilang mga mang-aani. At ito ay pag-iimpok ng kayamanan sa langit. Ang ibig sabihin, nakasulat ang kanilang mga pangalan sa langit sapagkat wala man silang kayamanan dito sa lupa. Sa kanilang pagmimisyon ay wala silang dala-dala, wala silang salapi, walang lukbutan, wala pang ibang makalupang kagamitan. Ngunit, bagamat wala silang kayamanan sa sukatan ng daigdig, ang kanilang pagpasok sa kalooban ng Diyos ay pag-iimpok ng kayamanan sa langit. Kayamanan na hindi kayang nakawin, kayamanan na hindi nabubulok. At ang ebanghelyong ito ay panawagan sa lahat ng Kristiyano. Tayong lahat ay nabinyagan at tayo ay naging bahagi at nakikibahagi sa ministeryo ng pagiging pari, propeta at hari ng Panginoong Hesukristo. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ay pagsasabuhay ng ating ministeryo bilang mga propeta. Ang propeta ay nagsasalita hindi sa mga bagay na nais niyang sabihin. Ang propeta ay nagsasalita tungkol sa mga nais sabihin ng Diyos. Sa araw na ito, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na sumagot ng oo sa kanyang panawagan. Napakarami ng aanihin. Napakaraming tao ang nadidiliman, nawawala ng pag-asa. Napakaraming kabataan ng naliligaw ng landas, mga kabataang nasa dilim at hindi alam ang gagawin nila sa kanilang buhay. Umaabot pa sa punto na kailangan nilang tapusin ang kanilang sariling buhay sapagkat hindi nila maatim at matiis ang isang buhay na walang kahulugan. Napakarami ng aanihin at tayo ngayon ay inaanyayahan na sumagot ng oo at makiisa sa kakaunting bilang ng mga mang-aani upang tayo ay makapag-impok ng kayamanan sa langit. Tayo ay magalak sa tuwing gumagawa tayo sa ubasan ng Panginoon, sa tuwing gumagawa tayo sa pag-aani ng Panginoon na isusulat ang ating pangalan sa langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.